Okay, graduation ngayon, ano? Ha? At ang pinakamatindi ngayon sa mga graduate ay yung money garland. <laughs> Ha? Tama ba? Money garland, no? Eh di wow. Pero maganda rin yun, di ba? Siyempre, ibigay nyo sila mga regalo, pera. Ginawa nyo nga ano, yung palda eh, no? Dami. Tama rin. Pero mas maganda siguro kung bigyan nyo ng pati kotse. Bigyan nyo ng kotse. Kung maaari nga, kung kaya nyo isabit yung kotse, isabit nyo sa kanya. Yeah? Kotse. Bigyan mo na rin ng bahay. Bigyan mo rin ng katulong para kompleto. Lahat ibigay mo na. Bigyan mo ng bahay, di ba? Mahirap yata isabit eh. Money garland. Mag-selfie kayo para ipapapray nyo. Gano'n. Yeah? Pumapatok ko yung mga graduation bata yung money garland pero parang di ba sobra yata yung mga gano'n, no? Ay, depende siguro. Ay, mayaman naman siguro yung iba. Sa may mga kakayahan, siguro pwede yun. Pero sa mga wala namang kakayahan, bigyan mo ng lollipop pa. <laughs> Ang inano natin doon, dapat yung mga saktuhan lang. Yung may mga labis-labis. Sakto lang ang pagbibigay dapat ng money garland. Tsaka, mas maganda siguro kung sa bahay mo na lang, surprise ba? Bahay lang. Secret ba? Secret? Sige, sige.